Alright, party party. <laughs> May English din palang nakasulat sa mga screen.
甚至宇宙成咗光嘅粒子，但係當溫度達到一百攝氏度左右，夸克、原子、電子同埋中微子相繼出現。大爆炸後嘅原子同之間溫度已經大幅下降，中國地球開始超一齊形成質子同粒子。呢啲為人所知嘅粒子就叫做粒子。大爆炸後十萬年，宇宙中出現光子，佢哋不斷同唔同嘅粒子發生作用。一分鐘後，部分質子同中子結合，組成咗最簡單嘅元素。
After minutes long.
跟住落嚟嘅三十萬年，正電荷嘅原子同帶負電荷嘅電子形成咗最新嘅原子。大爆炸後三十八萬年，光子同粒子拼湊，可以用到宇宙中自由行走。亦就係而家我哋喺度嘅光都可以觀察到嘅宇宙內嘅一個一個細。
呢個時候能夠產生對地球嘅材料已經創立。兩樣兩樣嘅作用，物質聚集形成行星系中嘅各顆行星，行星系逐漸變成星系，而個個星系互相融合，就組成星系團、超星系團，咁樣就產生咗成個化。
Hello, tita. Ganda. Si tita nanonood dito.
行星系 嘅可 能要產生跟住行星會大量
Tita Saling, Tita Saling. Sabi niya, hi, watching from Nueva Ecija.
Hi, tita.
變成超新星，
Hi, tita. Kasama ko si Nani.
當成
Ganda, oh.
然後就會喺太空一路消失
Ganda signal mo, Martin.
最終出現成狀變成星
Oh, yan na ah.
星就好似我哋
Like the sun and earth.
後來我哋 都
It is literally true to say that we are made of the star. At kami ang mga alien. Okay, tapos na guys.
Tapos na. Bye, guys. <laughs> Diyan ka sa loob ng pinaka-cabin. Ayun na. Ayun yung pababa. <laughs> Sakit nga sa mata. Pero ginawa yung ginawa ko yung video. Sinundan ko yung galaw.
So, ayan. Dito naman tayo sa Hongkong Museum of Arts. After ng, ito yung ano, ito yung Science Museum. Space Museum pala, I mean. Space Museum. Ito naman ang, okay, let's go guys. Punta tayo ngayon sa Museum of Arts. So, dito ang entrance. Pagdating nyo dito. Pasok tayo ng Museum of Arts. So, dito tayo sa entrance. Nandito yung entrance kasi. Entrance. So, pasok tayo dito. Entrance. Pasok tayo. Hello.
Cannot use this one.
Oh, okay. Yan, no? Oh, paakyat na po kami. <laughs> Ayan na. Paakyat na kami sa escalator. Bawal lang picture. Video lang to. <laughs> Ay, bawal pala ang video. Picture lang daw.
Bawal selfie stick.
Bawal selfie stick. Tago na natin. Ay, hindi na maintindihan yan. Kaya tayo sa taas. Wow! T S T! Yan ang mga tayong view. Akyat tayo sa taas. Okay. Wow, arts. Personalized.
Ang haba kasi niyan eh.
At dito na po nagtatapos ang ating pamamasyal dito sa Hong Kong Space Museum at sa Hongkong Museum of Arts. So magkatabi lang to guys sa T S T. Magkatabi lang sila. Nasa likod lang ng, ng Space Museum ang Hongkong Museum of Arts. Ang pagkakaiba lang nila guys ay medyo mahigpit sa Hongkong Museum of Arts. Bawal ang selfie stick, tripod, at bawal mag-video sa loob ng gallery nila guys. So kaya kung mamamasyal kayo doon ay sumunod lang tayo sa mga bawal para hindi tayo masisita ng bantay.
At yun na nga guys, nag
Enjoy naman kami sa pamamasyal dito sa T S T ngayong July one na free ang mga museum. Pero guys, kung pupunta kayo dito ng ordinary day or Sunday na walang okasyon guys, hindi ganun kamahal ang ticket dito sa Space Museum. Nasa ten dollars ang entrance fee niya. Kaya okay lang na pumasok din kayo. At sa Hongkong Museum of Arts naman ay free entrance pa rin. So, yan. Pagpasok nyo guys sa, sa Museum of Arts, aakyat kayo sa escalator. Nandun siya sa taas yung mga gallery niya. Gallery niya. At dahil nga pinagbabawal dito ang selfie stick at mag-video guys, puro picture lang ang ginawa namin sa, sa taas ng gallery ng Hongkong Museum of Arts. At kapag natapos na kayong mamasyal dyan sa mga museum guys, pwede kayong pumunta sa tabing dagat. Ayan, sa Avenue of Star. Ayan, pwede kayong maglakad-lakad doon guys. At pwede rin kayong pumasok sa K eleven na museum, uh, na musea. Mall yun guys. Uh, bali, maganda rin yung mall na yon. Ayan, bagong tayong mall din yan. At pag napagod na kayo dyan, pwede kayong pumunta sa gawing Clock Tower. Tapat ng Clock Tower guys, makikita nyo yung Harbor City. Ayan, sa taas ng Harbor City, pwede rin kayong pumunta ron guys. May mga magaganda ring display doon minsan na nilalagay. At kapag natapos na kayo sa Harbor City, pwede rin kayo maglakad papuntang Heritage. Ayan. Minsan maganda rin ang mga dinidisplay doon guys sa Heritage. Ayan, Peninsula Hotel. At kapag masipag-sipag pa kayong maglakad or pwede na kayong sumakay, pumunta rin kayo ng Science Museum at History of Muse- Museum. Ayan, magkatapat lang yun guys, yung dalawang museum na yon, magkatapat din yun. So, hindi naman ganun kamahalan ang mga pamasahe, ayan, papunta ron. At hindi rin ganun kamahal ang entrance fee ng mga museum kapag regular days.
So, ayun guys. Thank you guys for watching. So, ayan ang aking view dito sa bintana ng aming bahay. Ayan, ang Hong Kong. Ang buong Kowloon ay nakikita ko dito guys. So, ayun guys, i-enjoy natin ang Hong Kong habang nandito pa tayo. At halos lahat naman ng mga pasyalan dito ay free, kaya kailangan lang natin masipag mamasyal. So, yun guys, i-enjoy lang natin ang ating day off. Thank you guys.